Guys, at naarkila ko dito sa may Kimulong Junk Shop, no? At balikan po ang ating pasahero, no? Meron nga pala ako sa inyo guys ipapakita, no? At ito ay hindi ko inaangkin, napulot ko guys, no? Ayan, cellphone. Vivo cellphone guys, no? At nahulog ito sa kasamahan ko na tricycle driver na si Roland guys, no? At isusuli natin ito mamaya, alam kong akan ito. At hindi natin to angkinin kasi hindi naman to atin guys, no? So ayan, antay-antay lang po tayo guys kasi may inantay ako na pasahero, balikan na raw po. Sabihin ko sa inyo guys kung magkano ba ang ibabayad sa akin ito, no? Nagkarga tayo ng ano, bakal. Bakal yung kinarga natin at medyo mabigat ang kanilang karga. Ito nga pala guys ang inyong vlogger. Ayan, panibagong vlog tayo. Ganda dito guys sa may Pasulo. Ayan. Pasulo ito guys. Kaya kayo Dalandanan, boss? Dalandanan. Dalandanan. So baka Malinta yun guys, no? Dito guys, pagka Malinta, Malinta yung pasahero ay sa kanila. Katulad niyan guys, oh. Kinuha na yung pasahero. Pero pagka Dalandanan naman, sana naman sa mga tricycle ng mga Malinta, Toda, ay wag nilang kukunin papuntang Dalandanan, no? Kasi mapag-ubaya naman tayo. So yan guys, bagong gawa po itong kalsada na to. Bagong gawa. So update ko na lang kayo guys pamaya-maya, ano? At sa pagkasuli natin ng cellphone na to na Vivo, no? Siguro marahil ay nag-aalala na yung may-ari nito na si Roland Cruz. Roland Cruz guys, no? Ang kanyang apelyido ay Cruz. Cruz nga ba? O De La Cruz? Palagay ko Cruz, no? So yan, sandali lang guys, no? Andiyan na guys si Boss Roland. Ayan. Balik natin itong cellphone niya. Ayan. Oh! Cellphone mo. Nakita ko yan, nalaglag sa, biglang tumilapon sa ano, pagsipa.
Salamat, ah.
<laughs> Ayan, balik na natin guys yung cellphone ni Boss Roland. Hindi na. <laughs> Pagkapa mo, wala na?
Oo, eh, naka-Bluetooth nga doon sa radyo ko eh.
Oo.
Ayun, oh. Ano, umaandar pa, oh.
Ayan guys, bye-bye na.